Sa original na kadena, hindi mangyayaring ganyan yan. Minsan, yung piki na kadena, nahahati pa to. Ito, pinagpalitan na to. Uy, ang lambot ng ilak ko.
Hmm, malambot na.
Ganon siya, oh. Tingnan mo. Tapos tanggalin ko na wala akong gamit na tools, ha. Oh, ayan oh, five three zero po ito, galing po ito sa one thousand. Oh, tapos ganun lang siya ka, ano, napakadelikado talaga ang piki na kadena. Alam niyo ba mga boss, mga sir, kung paano malalaman na malapit na maputol or masira yung kadena nyo? So ito, ipapakita ko sa inyo. Ito pong kadena is lock type. Hindi lahat ng lock type peke. Meron ding original na lock type. Katulad nito, kung makikita sa camera, ayan. Ayan, ayan, ayan kinain na oh. Ito po yung kinakain na yan. Ayan oh. Ayan, kinakain niya yan. Sa original na kadena, ito peke ito. Sa original na kadena, hindi mangyayaring ganyan yan. Minsan, yung peke na kadena, nahahati pa to. Yan yung sanhi ng, sanhi ng pagkaputol. Kasi nakaganyan yan siya. Sa katagalan niyang, ano, sa katagalan niyang, ito katulad niyan, ilak natin. Ito pinagpalitan na to. Uy, ang lambot ng ilak ko.
Lambot na, kayang-kaya ng daliri.
Ang lambot ng ilak. Oh, kay, daliri na nga lang. Ito, tanggal ko nga, daliri lang. Oh, oh.
Okay, kabit mo daw ulit.
Oh, kabit ko ulit ha. Oh. Teka, ayan oh. Oh, ganun siya oh.
Hmm, malambot na.
Tingnan mo. Tapos tanggalin ko na wala akong gamit na tools ha. Oh, ayan oh. Oh, tapos tumatakbo ka ng two hundred.
Hmm.
five three zero po ito, galing po ito sa one thousand. Oh, tapos ganun lang siya ka, ano, napakadelikado talaga ang peke na kadena. Kaya kung maaari, iwasan niyo yung peke na kadena. Magmahal na kayo na kadena. Kasi isip, sa safety ng ano niyo yan eh, safety ng buhay niyo yan kailangan. Meron pa ako dito na kadena na yung nahati na to. Pero puro pa yun, lalo pag one thousand. Nahati yung ganito niya, yung pinakaganito niya, putol na.
Hmm, ah, nahati.
Oh, kasi ang peke na kadena is yung pinakabakal niya, wala sa ano yan eh, wala sa original na standard ng tibay ng bakal. Meron pang ganito na ito naluwag.
Hmm.
Ito, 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 ito.
Hmm, bakit naluwang dyan?
Sa kakahatak, katulad ng mga ganito. Ayan o, tingnan mo.
Yan. Ay, ayun, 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 ayun,
Ayan, ayan o. Ayan, kung, kung sa, hindi lang, hindi, hindi, hindi lahat yan.
ayun, oh, ah, umalo, maalog-alog na.
Oh, ayan, alog, alog na siya, alog na siya. Kaya ang kadena humahaba kasi umaalog yung bawat pin.
Ah, kaya pala pag-adjust mo, maya, maya, adjust ka na naman.
Oo, ay, katulad ito, ito. Ito, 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 ito.
Lumulubay na naman. Ayun, oh.
Hmm.
Ayun, oh, ayun, oh, naalog, oh.
Ito, alogin dito. Ito, sa pabrika pa lang, sa paggawaan pa lang ng kadena, pagkabit nito, na, nas, may langis na sa loob to. Kaya napakamahaba yung buhay ng original na kadena kasi hindi niya to nakain. Nakain man siya pero matagal. Hindi katulad, o hindi katulad sa peke na kadena, saglit lang kinakain niya to kasi hindi, ang tibay ng bakal nito, hindi gaano ka-quality.
Siyempre, sobrang tagal na gamit. Lang. Hindi ganun ka-quality, no?
Isa pa sa mga sign, yung madalas ng pagluwag ng kadena mo, yun yung, oh, yun yung peke, may, may adjust ka.
Ah. Ah. Kunyari, pag-adjust mo, adjust ka na naman kasi lumuwang na naman.
Okay. Oo. O kasi ito yung gamit mo is nababawasan na yung mga linkage.
Hmm, yung mga bakal.
Hab o habang ginagamit mo, wala pang isang buwan, uy, laylay na naman. Merong parte na maluwang, merong parte na mahigpit.
Laylay na naman.
Yan yung, yung inaalog ko yung kadena, yun yun. May, may parte kasi doon na hindi naman lahat ng ganito is kinain.
Hmm.
Merong, oh, may part lang na hindi maganda yung bakal, mabilis lang siya napudpod.
Ah, may part lang talaga. Medyo, oo.
At saka isa pang sign na kailangan mo na palitan ng kadena. Ayan, katulad niyan. Ito, mahigpit na mahigpit ko itong pisilin.
Hmm.
Ayan, mahigpit na mahigpit na talaga yan. Talagang wala, ano siya.
Hmm.
Pero pagdating dito, ayan. Ayan, oh.
Lang.
Oh, ayan.
Ay, yung ano, mahigpit na yan.
Mahigpit na mahigpit eh. Pinipisil ko na tayo.
Yan yung sign.
Kapag ka pinisil mo ng ganyan, kailangan mahigpit yan, kailangan dinaalog yan.
Oo, pantay lahat yan. Kaya may, may ikot siya na, kaya tumatakbo yung motor parang woo, woo, woo. Kasi ang atakbo ng andar ng kadena, may mahigpit, may maluwang.
Is higpit. Ah, okay.
Tapos ramdam mo sa paa mo, yung parang nagkakayod kasi gawa nito.
Hmm, yun pala yun. Sige nga, ulitin mo nga.
Ayan o. Oh. Ayan o. Oh.
Hmm.
Dapat, um, dapat pagka buo ang kadena mo, hindi mo ma, hindi mo maganyan.
Di maalog.
Oh, hindi mo maluwag.
Ah.
Katulad ito. Ito D I D ito original. Kinabit.
Original yan.
Oh, twenty, twenty twenty-one ko pa to kinabit.
Hmm.
Oh, tinan mo. Higpitan ko maigi ito ha.
Ah. Yan, higpit mo na yun.
Higpit.
Ah, higpit.
Higpit maigi.
Ah.
Tinan mo. Wala.
Ay, oo nga, no?
Wala siyang pli. Yan, wala siyang pli.
Oo nga, no? Dapat ganyan pala talaga.
Oh, ganyan dapat. Wala siyang kapli-pli.
Hmm.
Kasi wala pang alaga yan.
Walang alog.
twenty twenty-one. <laughs>
<laughs> Pero original kasi, no?
Oh, original kasi talagang ano siya.
Hmm.
So mga boss, mga sir, sa mga gustong ma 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 maka-avail ng D I D chain na original, legit na, na store ng nag-distribute ng mga D I D chain, ilagay po namin sa comment box yung link at saka pages na pwede nyong orderan. Ito po yung sample ng mga original na Japan D I D chain. Original po yan.
Hmm. Yan.
Oh, para hindi kayo maliligaw, fokusan nyo maigi. <laughs>
<laughs> Screenshot nyo.
Screenshot nyo. Yan po talaga yung original. Tsaka sa likod. Ayan, sa likod. Yan yung likod niya. So, safety safety ang buhay mo pag D I D chain ang kadena mo. Okay.
Ayos ah.
So, mga boss, mga sir, maraming salamat. Focus lang at marami pa tayong matutunan. Yung alam ko lang.
Okay.
Cause I'm done with teaching. If you don't even wanna learn, maybe.